Boss! Merienda na.
Oh, boss.
Ah, tama merienda.
Ano muna, break time, wala eh. Tumal eh.
Tumal. Taga saan ka pa niyan?
Ito pa sa Pasay.
Pasay ka pa, layo mo. Nakakailang booking ka na?
Anim pa lang eh.
Ibig sabihin, ano yun? Ano yun, kumain ka na ng kanin?
Hindi, ano pa lang to. Ito na yung ginawa kong tanghalian, wala eh. Tumal eh.
Ay, sa, <laughs> talagang, ano, talagang di ka gumastos pang kain, no? Talagang biscuit lang muna, no?
Biscuit lang muna, mamaya na pag may kita na. Eh, wala eh. Kanina pa ako nandito.
Ilang oras ka na nagbabiyahe kaya?
Siguro mga 6 hours na rin, mga ganun.
6 hours?
Tanghali pa, bago magtanghali, bumiyahe na ako eh.
May ano, pamilyado ka? Ilan anak mo kuya? Dalawa? Ano, mga nag-aaral?
Mga ano, elementary.
Ah, elementary yung dalawa. Ayos ah. Pero sapat naman yung kinikita sa araw-araw, okay naman.
Pag sumasagad ng biyahe, sapat naman. Kaso, madalas matumal na ngayon eh. Dami na rin kasing ano yung rider. Hindi ko pa nga bayarin, dahil pa akong bayarin eh. Dami kong ano, pati bahay nga, malapit nang mag ano, mag-due date ng Oo.
Ah, kaya pala talagang kahid ka rin, oh. Eh di ba biyahe ka ngayon hanggang madaling araw pa? Ha? Anong oras ka nagbiyahe?
Mga ano po siguro eh, 11. Bago mag 10.
11 tapos hanggang ngayon. Sasagad ka pa niyan.
Oo, sasagad pa ako.
Sipag mo kuya.
Wala pa eh, wala pang kita eh.
Hindi, ganto na lang. Tawag dito, ikot ka rito kuya, halika rito. <clears throat> Punta ka rito. Ilan taon ka na ba kuya?
31 po.
31?
Opo.
Sipag mo ah. Tapos mabiyahe ka pa mamaya niyan, no?
Diretso pa po ako ng ano, sagad na ako madaling araw siguro nito.
Eh, yung asawa mo, bahay lang. Ah, bantay-bantay lang ng mga ano.
Bahay lang. Bantay lang sa ano, sa bata. Tapos minsan, pagka may ano, pag may mga pa-extra-extra na pinapagawa sa kanya yung dating amo, ganun, kumikita lang siya ng magkano. Pwede na.
Ah. Ay, sipag mo kuya. Hindi, ganito na lang kuya. Tawag dito, pahinga ka na. Ano, tawag dito, uwian mo na yung pamilya mo. Para ano.
Hindi, wala pa kasing kita ako eh. Wala.
Hindi, ganito, may bibigay ko sa'yo yung blessing. Ito, blessing to, hindi galing sa akin, galing kay God to, ha? Si-share lang ako ng blessing para sa'yo. Ha? Ito, may bibigay sa'yo kuya. Ito kuya, 5,000. Sana makatulong to sa'yo, ha? Pandagdag ng bahay mo, pambayad ng bahay, tapos panggastos nyo. Sana pagkasya mo to. Ha?
Thank you po.
Ha? <laughs> Para sa'yo to.
Salamat.
Blessing lang to.
Ah, salamat po.
Para makakain ka ng ano, makakain, biscuit kinakain mo eh.
Ano lang eh, wala pa po kasi akong kita.
Kain ka ano, kain ka sa karinderya para tawag dito. Makabusog ka tapos uwi ka na, bilhan mo ng pasalubong yung anak mo sa asawa mo.
Salamat po.
Ha?
Salamat po.
<laughs> Ah.
Salamat po.
O Ah, ang gagawin mo dyan?
Thank you po, thank you po. Salamat po. Ano ko na po, eh, siguro, pambabayad ko na to sa mga bills.
Oo.
Yung mga pagkain na.
Sabay mo na ng santon.
Oo, sabay natin ng santon. Kaya ito, nagkakape ka ba?
Opo. Oo, madalas.
Ha, ito, sakto.
Thank you po.
Sa santon na yan, para ano, pagka babiyahe, kape ka muna para ano, may labang ka sa ano, puyat. Ah, minsan ba madaling araw nag ano ka?
Opo. Minsan ngayon, madaling araw, pag ano, nagkakape-kape po ako. Ayun, sakto, babaon ko na lang po.
Oh, yun, ayos yan. Sakto yan. Yan, sa'yo na yan. Okay ah. Ha?
Salamat po, sir. Salamat po talaga. Salamat po.
Blessing yan ni God ha, hindi sa akin galing yan ha. Kumbaga ano lang ako, kamay lang ako para makatulong sa iba.
Salamat po. Sana may mga tao pa nakatulong niyo.
Ha? <laughs> Yeah, <laughs> kaya ingat ka sa biyahe mo ha.
Salamat po.
Uwi ka na. Huwag ka nang bumiyahe kasi pagabi na rin para maaga mo makasama yung pamilya mo.
Apo.
Ha?
Salamat po.
Sige, ingat, ingat, ingat kaya.
Sige po.
So yun guys, syempre sa hindi pa nakapollow sa akin, please like, share, comment ng video to at mamimigay ako ng blessing para sa mga solid followers ko. Kaya mag-register ka sa link ko dyan sa may comment section. So yun lang. Peace out. God bless sa inyo lahat.